Hello mga kababes! Nandito naman po ang Ate Babes sa S M Santa Mesa. Ayan, at napakaganda po ng Christmas decor dito. Buhay na buhay mga kababes. Ayan. Yun o. Ganda po ng Christmas decor ngayon dito mga kababes. Ayun o. Talagang Paskong Pasko na. At syempre, hindi mawawala si Santa. Ayun o. Nag-i-enjoy ang mga bata. Yun, si Santa Claus. Ayan. Ang ganda ng mga decor nila mga kababes. Look. Ayan o. <laughs> Ang ganda po, no? Kanya-kanya talaga sila ng design. Ang mga S M, kanya-kanyang pakulo. At sixty-five days till Christmas. Ayan o. Ayan mga kababes. Dito naman po tayo mamamasyal sa S M Center Point, Santa Mesa. Ayan o. Ayan, countdown na mga kababes. sixty-five till Christmas. sixty-five days till Christmas. Ayan o. Ayan, sixty-five days till Christmas na mga kababes. Countdown na. Paskong Pasko na po. Kabi-kabila ang Santa Claus dito. <laughs> Ayan, ganda. Hello Santa, Merry Christmas. Pasko na mga kababes. Ayan mga kababes, nagpa-picture pa dito, oh, di ba? <laughs> Ang ganda. Nagpa-picture ang ate. Ayan, dito na tayo. Mama.
Yan mga ka-babes, at dito tayo makahanap ng makakainan sa Kuya J Restaurant. Yan. Bida ang salo sets. Yan o, mga ka-babes. Oh. Ayan mga ka-babes, at sa kakaikot-ikot po namin ay dito kami napadpad sa Kuya Jay's Restaurant. Ayan o. Waiting po kami sa order namin mga ka-babes. Ayan. Mga ilang minuto pa po ang ating aantayin. Gutom na po si Ate Babes. Medyo pagod po ang maghapon kasi nga napakadaming trabaho. <laughs> Kaya kain tayo sa labas. Reward sa sarili sana madaming trabahong maghapon. Kasama ko po yung asawa ko <laughs> nandyan. Paikot-ikot lang po siya dyan sa labas habang nag-aantay ng order. Ayan.
Mango pandan po. Bangus pobre po. Grilled pork belly. Two cup pinya rice.
Okay na.
Thank you po.
Ay, kami na. Grabe, isa-isa lang po muna yung.
Ang kasama ko, crispy pakbet.
Ayan mga ka-babes, at dumating na yung order namin. Ayan po, oh. Magmumukbang po kami ng asawa ko ngayon. Ayan. Eto po, kain po tayo mga ka-babes. Dito po yan sa Kuya Jay's Restaurant sa S M. Ayan po ang aming kakainin. Mukbangers muna tayo mga ka-babes. Gutom. <laughs> Masyadong mapagod ang maghapon para kay Ate Babes ngayon. Ayan. Thank you po mga ka-babes.